Yan ang malupit naming welder guys, oh. Yan, malupit yan. Welder namin yan, na professional yan. Ano, kita mo? Isang oras lang kayo, wala, tapos na, oh. Bubong na lang kulang. Yan, dalawa. Ito yung helper niya guys, oh. Yan.
Hello guys.
Hiniram lang yung handle sa kanya, hiniram. Pero yung professional na welder ko, yan.
Hi guys! Pasok na naman.
Yan. Sa reels natin pasok to, sa reels. Yan. Marunong din pala yung labor niya guys, oh. Mas maganda nga yan eh. Ito yung ano, original na welder yan.
Nandiyan U S. Tatayo tapat.
Mga, mga lupit na labor tsaka welder yan guys. Ano yan? Galing pa sa Saudi yan mga yan. Ayan, lalo na yan, galing sa Amerika yan.